Yo, what's up mga bosskotv? I'm back. For today's video mga boss, tayo po ay mag-unbox nitong ating bagong order na cellphone. Buhat nga po ng ating bunsong anak ay nag-request na bilhan ng bagong cellphone dahil sabi niya ay kailangan siya sa school at di naman nag-atubiling bilhan ng kanyang nanay ang aming bunso sapagkat kami ay natutuwa dahil sa napakalaking grado niya nitong first grading mga boss. Ayun oh, bagong bago pa. Ingatan mo yan, Calvin, ha. Gusto namin na itong taon nito hanggang sa pag-graduate, buhay pang cellphone na yan ha. At pag-igihan mo palalo sa iyong pag-aaral para in case na kung ano man ang kailangan mo, eh syempre wala nang pagdadalawang isip na bilhan ka dahil napakasipag at napakalaki ng iyong mga grado. So ngayong araw nga mga boss ay street duty ako, kung mapapansin nyo. Ayan, madaling araw na yan mga boss, alas 2:30 na yan. Kaya tara, magkape muna tayo. At pagka umaga nga mga boss, yan, tayo po ay off duty na. Tapos ng ating 24 hours na duty. So ihahatid ko na itong cellphone na in-order ko para sa aming bunsong anak.